Shoot na ng basketball. Shoot na ng ball. Saan na yung ball? Tsaka yung tiger. Wala na? Kunin mo na yung ball, kunin mo yung ball. Kunin mo na yung ball, kunin mo yung ball, dali. Kunin mo na, dali, kunin mo na, saan na? Ayun na, saan na? Wala na. Wala na. Ayun, nasa, shoot na, shoot. Saan na yung ball? Saan mo ba nilagay yung tiger? Saan mo nilagay yung tiger? Wala na? Wala na. Wala na. Oh. Nasaan na yung ball? Ganda? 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 Sayaw na, sayaw na, sayaw. Sayaw na, paano sayaw? Galing! Gusto mo talaga yung Pinoy ako. Gusto mo yan. Sayaw na, sayaw. Ganda? Ganda. Ganda ba yan? Maganda. Wala na. Play na tayong basketball. Saan na yung ball? Kunin mo yung ball. Saan na yung ball? Wala na. Kunin mo na nga. Aba! Oh. Aba! Sabi mo, aba! Wala pa si Lola. Ano sa'yo? Ang tawag mo kay Lola? Ganda to? Maganda? Ga, maganda? Ganda. Sayaw na, sayaw. Sayaw na, dali. O, gawin na. Ayun na. O, puro intro ang gusto ni Gab. Ay, no. Ano yun? Nasa loob na. Hindi na stuck na.
Lahat tayo'y mayroong pagkakaiba, sa pa lang ay makikita na.
Ganda? Wala na. Wala na. Paano ba sayaw? Paano sayaw ni Gab Gab ng Pinoy ako? Kaya paborito mo yan? Wala na. Sino naglagay doon? Andun yung tiger. Asan yung tiger? Wala na. Ganda. Ganda, sayaw na, sayaw. Sayaw na, dali na. Nasaan na yung tiger? Sayaw, sayaw. Sayaw. Galing. Ganda. Bye-bye ka na, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye, sabihin mo bye-bye. Bye-bye.
Lahat tayo'y mayroong
Ah, dede yun? Dede. Nasaan ang bed mo? Saan ba ang bed ni Gab? Saan ba ang bed mo? Turo mo yung bed mo. Tutulog na tayo. Saan ka sleep? Saan ka ba sleep? Saan? Turo mo, saan ka sleep? Doon. Tutulog ka na? Tutulog na tayo? Ay, ay, ay! Gab, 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 Gab! Gab, Gab, Gab! Ala, saan ang shoes mo? Saan ang shoes? Pakita nga ang shoes. Nasaan na?
Pinoy, ikaw ay Pinoy.
Nasaan ang shoes mo? Ay, wala na yung shoes. Saan? Ayun ang shoes. Sura ang shoes na to. Pangit na ng shoes ni Gab. Luma na. Asan pa yung shoes mo? Bye-bye na, bye-bye na, bye-bye. Say bye-bye. Sabi yung bye-bye. Wala na yung shoes. Asan na? Wala na. Tayo na. Saan ba tayo nakain? Ha? Ay, doon. Doon. Katukin mo na yan, katukin mo. Let's go na, let's go. Kunin na yung shoes. Asan yung shoes ni Gab? Wala na shoes. Kunin mo na shoes. Let's go, kunin na yung shoes. Kunin na. Saan yung shoes? Saan yung shoes? Wala na. Ayun. Ayun, bigyan mo na kay Daddy. Tara, let's go. Bye-bye na, bye-bye na. Bye-bye ka na sa'yo, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye.